Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
23 katao ang pinaslang ng New People's Army sa Negros dahil sa suspetsang espiya ang mga ito ng militar mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Ito ang ibinunyag ni 303rd Infantry Brigade Brigadier General Orlando Edralin sa press conference ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa provincial capital ng Negros Occidental kahapon. Dagdag pa nito, inako ng NPA ang karamihan sa mga pamamaslang. Kabilang sa mga biktima ang mag-asawa at anak nitong napatay sa Himamaylan noong June 14. 11 naman ang biktima ng summary execution ng NPA sa parehong panahon noong nakaraang taon. Bukod pa sa pagkitil sa buhay ng mga inosenteng sibilyan, sinabi ni Edralin na mayroong nangyayaring purge sa mga rebelde na pinaghihinalaang military informants sa gitna ng mas pinaigting na kampanya ng gobyerno laban sa komunistang kilusan. Ibinunyag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na gagamitin ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang intelligence funds para palakasin ang preparatory military training at ang planong pagbabalik ng Reserve Officers Training Corps o ROTC. Sa report ng GMA Integrated News, humingi umano ang dating Pangulo ng isang kopya ng dokumento patungkol sa proposed intelligence funds kung saan di umano'y gagamitin ng 125 million pesos na pondo para sa mga programang magiging pundasyon ng pagbabalik ng ROTC. Dagdag ng dating Pangulo, intensyon ng intelligence funds na paghandain ang kaisipan ng mga kabataang Pilipino sa banta ng insurhensiya. Setyembre ng nakaraang taon nung sinabi ni Vice President Sara Duterte na mas makakabuti na higher education ang namamahala sa ROTC, samantalang responsibilidad naman ng basic education na itanim ang disiplina at nasyonalismo sa mga mag-aaral. Nagbigay na ng pahayag ang Philippine Statistics Authority o PSA sa umano'y cyberattack sa kanilang online system. Sa kanilang Facebook post ngayong araw, October 11, sinabi ng PSA na tanging ang kanilang community-based monitoring system ang naapektuhan ng nasabing cyberattack at iniimbestigahan pa nila kung anong mga personal na data ang nakompromiso. Dagdag pa ng PSA na nakikipagtulungan na sila sa National Privacy Commission, Department of Information and Communications Technology o DICT at PNP Anti-Cybercrime Group sa pag-iimbestiga ng insidente. Siniguro naman ng ahensya na hindi apektado ang Philippine Identification System at Civil Registration System sa nangyaring data breaching.
Mas maraming Pilipino sa pinakamahirap na sektor ang naniniwalang ang mga kalamidad ay God's punishment o parusa ng Diyos. Ayon sa huling survey ng Pulse Asia, tumaas sa 29% ang mga Filipino sa Class E na ang primary reason why calamities happen ay dahil ito raw ay ang God's warning or punishment to nations turning to evil ways. Tumaas ito ng 16% sa nakalipas na taon. Sa buong bansa naman, 21% ng respondents ang naniniwala rito, mas mataas sa 15% na naitala noong June 2022. Halos kalahati naman ng respondents o 46% ang naniniwala pa rin ang kalamidad ay dulot ng destructive way of people who regularly abuse the environment, habang 32% naman ang nagsasabing dahil ito sa natural processes that regularly occur worldwide. Isinagawa ang survey sa 1,200 respondents noong September 10 to 14 at may plus or minus 2.8% error margin. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.